Putragis na yan ah. Eh, ubos ang aking buko eh. Eh, aking pangunguhanit at gagawin kong buko Diyos at ibebenta. Ay, ubos eh. Pag ay nahuli kayo nangunguha ngayon, ay papaluin ko sa ulo. Tayo, aking huhulihin, ako tatago din eh. Lintik ka. Ay, lintik ka. Ay, ikaw pala ang nangunguha ng buko ko diyan. Lintik ka. Hoy, ba't pinangunguha mo yung buko?
Ay, pasensya naman ako sa biyaw. Ay, nung araw tinanim niyo, wala naman ho kay DNA.
Ay, bakit?
Ay, ho, ako'y nakulong. Dahil ho, nung ako'y nahingin buko, hindi ako binigyan, hindi, tinaga ko sa ulo.
Ay, gayong ga, antay, shit pa, ikipangunguha ko ng buko. Yung pala may gayon alat. At ako na ang mangunguha.
Ay, siya, salamat naman manong eh.
Ay, shit, iki aking panunungkit. Yung pala may gayon eh. <laughs> Thanks kaya.
Salamat na sa biyaw.
Ayun, yan oh.
Ko po, sayang. Diyos ko po.
At may mga papaya pa doon, ay panguhanin mo na rin.
Ay, Diyos ko po. Maraming salamat sa Kasibiyong.
Oo.
Tama na isa. Tama na muna.
Eh, ayos na yan, Totoy.
Oo.
Isa, sige.
Wala. Ay, wala akong sabaw.
Manguha ka ng kalamyas sa mga papaya diyan.
Yung sayang sabaw. Diyos ko po. Tama si Biyong.
Kain, kain.
May maraming maraming salamat. Napakasarap na rin yung buko aray.
Oo. Eh, lagi kang manguha diyan kahit ako'y wala. Gusto mo putulin mo ng puno, iuwi mo na.
Ay, quality, quality.
Quality ka. Oo, masarap yung Tutoy. Nako.
Ay, sa susunod ulit, Manong.
Eh, tabi ang gulok na ito, baka magpatak.
Ay, kita nyo naman, yung napatay kong hindi nagbigay ng buko, ay nataga ko sa ulo.
Oo nga eh.
Ay, kita nyo naman, yung napatay kong hindi nagbigay ng buko, ay nataga ko sa ulo.
Oo nga eh. Isa, sige, sige, Tutoy. Ge, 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 ge.
Salamat.